Ito na itatanim natin. Kumbaga ka-farmers, nagtanim lang tayo ng kape. Kumbaga may durian farm pa tayo. Ganon kabilis mga ka-farmers. Ayan. Yung nakikita nyo sa aking video, yan yung ating tatanim. Kailan nga ba tayo magtatanim mga ka-farmers? Tulad ngayon mga farmers, oh, makikita nyo yung panahon. Kaya hindi tayo nakarating sa farm dahil maulan. Farmers, ayan. Buwan ng December, maulan. May kinalaman yan mga ka-farmers sa pagpo-process ng kape. Kung bakit sila nagpo-process ng kape sa buwan ng December. Na kumbaga, unang binabalatan para mabilis matuyo. Kumbaga, may kinalaman tong tag-ulan sa mga farmers. Ito ang parusa sa mga farmers na nagkakape. Yung panahong maulan. Kumbaga, buwan ng December, nag-harvest ka pero maulan. Mga ka-farmers, kumbaga, anong kinalaman ng simento at luna sa ating pag-process? Yan ang dahilan mga ka-farmers, maulan. Kumbaga, hindi tayo makapagbilad ng kape. Halos pare-parehas tayong babad ng kamay natin sa ating pagpo-process ng kape. Pagkapitas, ating munang ipoprocess. Hindi tulad ng natural process. Kumbaga, kung maganda ang panahon, may bibilad natin ng maayos. Farmers, huwag kang aasa sa kape lang. Kumbaga, dapat magtanim tayo ng iba-ibang produkto para may kitain tayo. Tulad ng ating kakao. Makita nyo sa aking video kung paano natin siya maging pera. Ito na yung ating kakao. Yan ka-farmers, kaya nagtanim ng, ako ng kape dahil gusto kong magkameron ng kakao. Gusto ko rin magtanim ng iba-ibang produkto. Sa simpleng paraan, tulad niyan mga farmers, itong nakikita nyo sa aking video, malinaw na isang pera na to. Yung pagtanim natin ng kakao kasama ang kape. Ba't kailangan natin magtanim ng iba-ibang klase ng kape? Gaya nito mga farmers, forty-five, si Nescafe, si Blanca. Kumbaga, may pagpipilian. Farmers, kung idea nyo mga farmers na isang klaseng kape, paano na lang yung inyong buyer kung ang hahanap ay iba-ibang klase ng kape? Paano kung isang klase lang kape ang meron ka? Diba? Hahanap pa siya sa malayong lugar para manguha ng klase ng iyong kape.
Staring at my thoughts floating up to the ceiling. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it instead.
Three years mga ka-farmers, may durian farm na ako. Kumbaga nagtanim lang tayo ng kape. Kasunod niyan, may durian farm na tayo. Kung anong dami ng tanim natin kape, ganun din yung dami ng ating pagtatanim ng durian. Kumbaga, napakabilis na panahon, meron na tayong farm ng durian.